Ayaw ko na umuwi, sir.
<laughs> Ayaw mo na umuwi.
Bahay na natin ito. Mas maganda dito. <laughs>
Yun talaga mga kababayan, no? Pagka ipinaramdam mo talaga sa kanila yung totoong pagmamahal, <clears throat> totoong pagkalinga at pag-alaga, mapipil nila yung true love, true family.
Oo.
Maririnig mo mismo sa kanila. Ibang-iba na talaga. Napakasarap sa pakiramdam na sa tulong ninyo at sa gabay ng Panginoon, may mga tao talaga tayong uh, nababago, nasisave kumbaga. Kasi kung hindi natin nakita tong mga to, <clears throat> hindi natin alam. Papatuloy pa rin silang nasa lansangan, nasa kalsada, lalong lumalalim yung problema. Ano sabi mo? Hindi ka naalis?
Opo, sir. Dito na lang sa bahay. Pwede naman, sir.
Oo.
Siguro.
Bakit ayaw mo na umalis?
Dito na ako, sir.
Bakit?
Dito ang bahay natin.
No, mag- hindi naman, gusto ko.
<laughs> Bakit ayaw mo po, sir?
Natutuwa lang ako sa'yo. Eh, natutuwa lang ako sa mga...
Oo, sir. Mas maganda dito kasi, sir, sa bahay mo.
Hmm. Ah, mas maganda dito sa bahay ko.
Oo, sir.
Wow, very, very good si Ate Lisa.
<laughs>
Babalik na naman, babalik na naman tayo doon sa <clears throat> pagamutan sa...
Dito na lang ah. Sa Merkulis. Sa Merkulis, sir.
Ha?
Sa Merkulis, sir.
Oh, sa Miyerkules yun.
Ano ngayon, sir?
Ah, hindi ngayon, sa Miyerkules.
Ano ngayon, sir?
Sunday.
Ay, Sunday.
Oh. So mag-ready ka, no?
Opo.
Sunday ngayon, and then Monday, Tuesday, Wednesday, babalik tayo doon.
Oo, sa Merkulis, sir. Oo, sir. Sa Merkulis.
Kukuha tayo ulit ng gamot mo, ano?
Oo, oo, sir.
Galing!
<laughs> Opo, sir.
Laki na ng pagbabago ni Ate Lisa.
Opo, sir.
Alam na niya yung mga araw, alam na niya yung nangyayari.
Oo. Oo, sir.
Alam na niya yung pinag-uusapan.
Oo, sir.
Nakakatuwa naman.
Oo. Kasi ayaw ko umuwi dito, sir. Dito na lang ako, <laughs> sabi ko.
Bakit gusto mo dito?
Dito na lang, sir. Mas maganda kasi sa bahay mo. <laughs>
Mas maganda dito sa bahay ko.
Opo, sir. Ayaw ko na pupunta doon mamasyal.
Ayaw mo na.
Dito na ako, sir, ah. Ba, dito na lang kami, kami, sir.
Oh, wag ka, wag ka. Oo.
Mas maganda dito.
Ah, mas maganda dito.
Oo, sir. Bakit ayaw mo ako, sir?
Ay, hindi ah, gustong gusto ko.
<laughs> Ayaw ko nang mamasyal.
Mm-hmm. Oo, wag ka nang gagala-gala kasi pag gumagala ka, namamasyal-masyal ka, magugutuman ka, no?
<laughs> Nakakatakot kasi, sir.
Ah, okay.
Si Mami ng mantika, sir. Hindi ko naman alam yung mga garita dito.
Ah, hindi mo alam yung garita.
Hindi dito kasi mawawala ako dito, sir.
Oo, wag kang aalis.
Dito na lang ako.
Dito ka lang.
<laughs> Ayaw ko nang umalis. Ayaw, ayaw ko nang mamasyal sa malayo.
Doon tayo sa likod siguro.
Oo, sir.
Sa kubo. Hindi kasama ka.
Ah, ah, sige, sir.
Punta tayo sa likod. Ingay dito.
Mas maganda dito, sir.
O, dito.
Hindi ko alam.
Kabila.
Oh, sige, sige.
Ang dami namang kwan dito.
Oo, upo ka dyan.
Oo, sir.
Oo, di ba?
Halos, oh, mas maganda dito, sir, sa bahay.
Mas maganda dito.
Oo, dito, dito na ako tumira, sir.
Dito ka natitira.
Ayaw ko nang umalis. <laughs>
Oo. Pag naiinip ka dun sa bahay, pwede dito.
Oo, di,
Pag tanghali, maganda dito ang tambayan natin, ha?
oo, sir. Kasi mas maganda dito.
Kasi mas maganda dito.
Sabi ni Mami, kailan pupunta yung asawa mo? Hindi ko alam, baka ngayon. Sabi niya, sir, hindi ko nga alam kung ngayon.
Ay, namimiss mo na ba yung asawa mo?
Oo, sir.
Wow, galing-galing naman.
<clears throat>
Kasi ano ba pangalan ng asawa mo?
Bini, sir.
Si Benny. Tsaka yung mga anak mo, anong pangalan nila?
Oo. Vanessa, sir.
Vanessa?
Elizabeth.
Elizabeth?
Hindi ko alam kung, kung ano yung mga kwan, sir. Nakalimutan ko na, sir.
Oo.
<laughs>
Okay lang yan. Basta unti-unti, magaling na, no?
Oo, sir.
Tapos, sa uh, Miyerkules, balik tayo dun sa ospital, no?
Oo, sige, sir.
Kukuha tayo ng gamot mo kasi good for...
Oo, sir. Doon sa nagpunta na natin, hindi doon, sir.
Uh... Oo, doon yung pinuntahan natin.
Doon kay, anong pangalan yung kapatid mo, sir, yun?
Hindi.
Anong pangalan, sir?
Sino?
Yung kapatid mo, sir. Nakalimutan ko na yung, ay, si Bus, G, si Bus G B pala.
Ah, si Boss J B. Oo. Tsaka yung isa kong kuya dito, si Kuya Fred.
Nakalimutan ko na. Oo, sir. Oo, sir.
Sila yung mga nagbabantay sa atin dito. Pag nagbabantay sa inyo, pag wala ako, mga kapatid ko yung mga yon, no?
Oo, sir. Oo, sir. <laughs>
Kumusta ka naman dito? Happy naman.
Mas maganda dito, sir. Ayoko na umuwi.
Ay, mas...
<laughs> Ayoko na umuwi, sir.
Ha? <laughs> Ayaw mo na umuwi.
Bahay na natin ito. Mas maganda dito. <laughs>
Yun talaga mga kababayan, no? Pagka ipinaramdam mo talaga sa kanila yung totoong pagmamahal, <clears throat> totoong pagkalinga at pag-alaga, mapipil nila yung true love, true family.
Oo.
Maririnig mo mismo sa kanila. No? Kagaya ni Bandam, nila Kuya Bal.
Oo. <laughs>
Sila kasi yung mga taong hindi pinalad sa kanilang pamilya. Pero mula noong uh, naging bahagi sila sa ating programa, parang masasabi ko nga uh, nag-i-enjoy sila. Hindi ko man sinasabi mga kababayan na perpekto si Daddy Frankie. Hindi ko ni sinasabing uh, perfect ang Team Daddy Frankie. But I'm sure na ginagawa namin ang best namin. Kaya napakasarap sa pakiramdam na bigla na lang, bigla mo na lang maririnig sa kanila na ayaw kong umalis sa'yo dito, Daddy Frankie. Mas masaya kami dito.
<laughs> Mas maganda kasi dito sa <laughs> sa itong bahay niyo.
Mas maganda dito. Yung mga ganong word ay, uh, kumbaga, pawi na yung pagod natin.
<laughs>
Kagaya kagabi mga kababayan, dinala namin si Purapor sa pagamutan. Umalis kami dito ng uh, <clears throat> tanghali. Nakabalik din kami dito ng ano, alauna ng madaling araw.
<chuckles>
Puyat dahil malayo, no? Pero sulit naman po. At hanggang ngayon tulog pa si ano, uh, Ate Maricel. Gawa siguro ng mga gamot na iniinom niya, no? At uh, ito yung first day ng uh, pag-inom ni Ate Maricel ng gamot.
<chuckles>
Kagaya ni Ate Lisa, nung first day niya, first three days niya dito, walang ginawa yan kundi matulog, kumain, hanggang sa unti-unti, maaalala nila paunti-unti. So ito ang update ko sa inyo mga kababayan about kay Ate Lisa. This coming uh, June four, dahil June one ngayon, this coming June four, sarado isang buwan siya dito sa shelter ng Team Daddy Frankie.
<chuckles>
I mean is uh, sakto isang buwan na yung pag-take niya ng uh, gamot. Ha?
<chuckles> Oo.
At uh, ito, kung makikita nyo mga kababayan, laki na improvement.
Oo, sir. <chuckles>
Hindi na siya kagaya dati na maitim, may pumuputi na siya.
<chuckles>
At saka yan mga kababayan, siya na mismo magpapaligo sa sarili niya, kakain.
Oo, sir. <chuckles>
First uh, ten days niya dito, inaalagaan pa namin talaga, inaabot pa lahat pagkain. Although ngayon, syempre pinagsasandok na ni Kuya Bal sila para syempre may mga time na clumsy pa yan. Pero yung paliguan nila sarili nila, pag sinabi mong magkape ka na, iabot mo lang yung kape. Ibang-iba na talaga. Napakasarap sa pakiramdam na sa tulong ninyo at sa gabay ng Panginoon, may mga tao talaga tayong uh, nababago, nasisave kumbaga. Kasi kung hindi natin nakita itong mga to, <clears throat> Hindi natin alam. Papatuloy pa rin silang nasa lansangan, nasa kalsada, lalong lumalalim yung problema sa isip nila, no? Kasi syempre, hindi, no, hindi regular yung kain, hindi kumpleto ang tulog nila. <clears throat> Lalo na pag nasa lansangan sila, tulog sila ng two hours, gising na naman. Unlike pag nandito sila, maayos, araw-araw na papaliguan. Kaya, thank you, thank you sa inyo. Unang-una sa Panginoon talaga, salamat sa ibinigay ni Lord na mga blessing, biyaya para uh, patuloy nating maalagaan, mapakain, mabihisan. At syempre, isa na rin siguro ipapasalamat ko sa Panginoon sa kakayahan. Kumbaga, <clears throat> natutuwa ako. Maging ako man, hindi ko lubos akalain na kaya pala natin tumulong ng ganito. <clears throat> Hindi ko alam. Dahil ang alam ko lang, mga kababayan, ay kaloob ni God ang lahat ng ito. <clears throat> Hindi ko lubos akalain na kaya pala ng Team Daddy Frankie na mag-absorb, mag-rescue, at mapagamot. Kaya pala nating i-manage. Kaya nagpapasalamat talaga ako kay God na ginawa niyang uh, kasangkapan or instrumento ang Team Daddy Frankie para matulungan natin ang ating mga kapatid na naliligaw ng landas. At ito, mga kababayan, parami kami ng parami, palaki ng palaki ang uh, <clears throat> parang team namin, sumasabay din <clears throat> na lumalawak yung uh, spasyo namin. Kaya thank you Lord, no? Mga kababayan, lagi ko ipapaalala, uh, hindi ko sinasabing perpekto ang Team Daddy Frankie. Marami rin kaming pagkukulang at pagkakamali. Kaya kung may mga nakita kayo kay Daddy Frankie na mali, uh, naka-ready po ako makinig sa inyo. Bigyan nyo ako ng payo, message nyo lang dyan, para mas mapaganda pa natin yung layunin natin. Mas maging uh, makalbuluhan pa itong ating trabaho, no? Para tuloy-tuloy lang po tayo sa ating mga gawain, no? Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Okay, so gusto mong ano?
Oo, sir.
Gusto mong pasundo natin si Tatay Benny ngayon?
Paano susunduin, sir?
Susunduin ng driver natin.
Ay, ngayon, sir.
Oh, gusto mo?
Siguro, sir. <laughs> Ikaw, ah, sir. <laughs> Oo, sir.
Oo. Namimiss mo na si Tatay Benny?
Siguro, sir. <laughs>
Wow. O, tamang-tama kasi may mga nagpadala pa sa inyo, no?
Opo, sir.
Oo. So, Sige.
<laughs>
Pasundo natin si Tatay Benny ngayon. Marunong ka. O, ito. Lahat, lahat ng buhangin, walisin mo papunta doon sa baba. O, dito ka, dito ka magsimula.
Oh, sige, sir.
Dito magsimula papunta doon.
Oh, sige, sir.
Yan, very good. So, ayan mga kababayan, no? Ah, nakita niyang nagtatrabaho si Daddy Frankie. Tinatanggal namin. Dala-dala ko yung walis tsaka ano. Dahil diyan kami nag-coffee sa kubo-kubo. Sabi niya, tulungan daw niya ako ta magwawalis. Nakakatuwa mga kababayan dahil alam niya na maglinis pa unti-unti, no? Wow, ang galing talaga. Oh. Hindi, alam mo talaga yun, alam mo, makikita mo sa tao yung marunong maglinis, marunong sa gawain ng bahay kasi paghawak pa lang, di ba? Paghawak pa lang ng uh, walis, alam niya talaga. Laglag natin natin. Ang galing ah.
Tama na, sir.
Oo.
Oh, sige, sir.
Diba? Very good.